Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, uh, nagawa tayo ng langis na gawa sa refrigerator. Yung process niya, hindi dumaan sa apoy, kundi sa refrigerator. Um, noong unang panahon mga kaagimat, merong iba't ibang klase sa paggawa ng langis. Ang pinaka-common dyan, yung, yung sa apoy, yung linuluto sa apoy, yung coconut, yung coconut milk, tapos hanggang lumabas yung langis. Uh, meron ding proseso sa paggawa ng langis uh, sa lupa, apoy, lupa, merong hangin, at tubig. Merong iba't ibang style na kung walang video, hindi kayo maniniwala. Paano ba gumawa ng langis gamit yung hangin, gamit yung lupa, or gamit yung tubig? Mahirap ipaliwanag kung hindi nyo nakikita or kung hindi talaga panakita yung proseso. Pero yung pakita ko ngayon, yung langis sa paggawa ng ice or sa pamamagitan ng ice, hindi siya sa apoy. Yung opposite ng apoy, yung lamig. Dahil dyan, nakakreate tayo ng oil. Yan ang isa sa pinaka-favorite ko na gawin. Kasi, ano eh, gusto ko siya. At saka, ipakita ko yung, ito yung gawa sa apoy. Ito yung color niya, yellow. Na may pagka-yellow. Tapos yung amoy. Um, probably lahat kayo alam na nito. Mm, amoy yung, mas, mas, ma, ano yung amoy niya. Tapos ito naman yung uh, gawa sa refrigerator or sa freezer, pwede sa ice. Uh, ito yung tsura niya. Uh, clear siya. In fact, meron, marami akong gawa, pero ipakita ko mga video. Pero meron kasi itong cover, kaya hindi masyadong klaro. Pero ito, ito yung amoy natin. Mm, hindi masyadong maamoy katulad nito. Kasi yung amoy nito is naluto na, amoy luto. Parang mabango siya na ano. Pero ito is coconut pa rin, pero hindi gaanong ano, strong yung smell niya. Tapos yung color is parang tubig. Pero oil to. Tulad nito. Paggawa. Kasi pakita ko mga kagimat kung paano ang proseso sa paggawa ng oil. Um, tsak, mga kagimat, yung paggawa pala ng, ng langis, meron silang Uh, kanya-kanyang ano, for example ito sa mga depensa, pwede sa sa kahit na ano, uh, round, pwede siya gamitin sa panggamutan, panghilot, o kahit na ano. Yung sa lupa naman, ginagamit to usually sa mga sangkap sa oil na gayuma daw. Pero ako, hindi ako masyado, <laughs> mahirap kasi gawin doon. Magtubad ka, magtungtong ka sa ano, ma mataas na part ng bundok. Tungtong ka doon sa bato, tapos kuha ka ng yung gata, tapos may lupa. I, may merong proseso. Mahirap kasi explain kung hindi nyo nakikita. So, ito, ipakita ko sa inyo. Ito is isa sa mga favorite ko. Yun namang sa hangin, merong proseso, meron din tubig. Uh, yung, yung gata, ilagay sa ano, sapa or lake. So, merong proseso. So, ito yung refrigerator. Isa, ito kasi, gusto ko ipakita sa inyo kasi ito yung favorite ko. Ito yung palagi kong ginagawa. Ito yung sangkap ko sa mga ba, sa mga garapa. Uh, ito yung, um, pwede ito sa panghilot, sa lahat, lahat pangkalahatan to. Okay? Hmm, mabango yung oil niya. Uh, sticky din to mga kagimat. Pagkapareho lang sila, pareho silang oil, pero iba yung pagka-process at iba yung kulay nila, iba yung amoy. Okay? Watch the video mga kagimat hanggang sa matapos para matutunan nyo kung paano to gawin. Okay?
Kagod. Dito mga kagimat, uh, mag-process muna tayo para makagawa ng gata. Ito ay isang bao, isang mata, at isang bibig. Okay. So, marami to mga kagimat. Yung iba, ano na, hindi na masyadong fresh kasi pinadala sa atin sa ibang lugar. So, ito yung mga bao natin mga kagimat. Isang mata, isang bibig. Marami-rami din to. Pero, ah, hindi naman marami talaga. Pero, at least, enough na siya. So, ito na nagawa natin. Uh, pero, sa ganyang rami ng ano, mga kagimat, kunti lang ang oil niyan. Kunti lang. Hmm. Yan yung mga bao. Gawin natin yung ano, agimat. Uh, pero yung focus natin ngayon sa paggawa ng gata. Okay. So, yan mga kagimat. Pipiga na natin.
Kunti lang oil niyan kasi kahit, kaya mahal yung ano, oil ng niyog. Sa isang bao mga kagimat, um, mga kung makagawa kayo niyan, kahit magluto pa kayo sa apoy, kunti lang, kunti lang ano, kaya mga one-fourth ata sa baso, depende sa laki ng baso. So ganyan siya ka kunti ang ma-process natin. Kaya mas maganda kung marami kang niyog na gagawin. Tapos yung bao, isang mata, isang bibig, mahirap pa siya ano, hanapin mga kagimat, kumpara sa mga ordinaryong bao na napakarami. Tapos ang color ng gata mga kagimat is hindi pareho sa mga ordinaryong bao. Um, na-prove ko na yan, kinompare ko yung, dati yung mga kulay ng gata nila. Diyan mga kagimat, um, malapit na tayong matapos sa pagpiga. Kailangan itong ano, pigain talaga ng husto mga kagimat para ha, at least meron talaga tayong ano. Kasi hindi mo pigain ng ano, eksakto, sayang yung ibang oil, hindi natin masama sa pag-process. Natapos na rin ang pagpiga sa gata mga kagimat. Yang sapal mga kagimat, pwede yang gamitin sa insenso. Ihalo sa insenso para mapaandar yung mga gamit. So ito na yung aktual na gata mga kaagimat. Ang gawin natin dyan mga kaagimat, hintay tayo na mag-separate yung water kasi meron yung content na water. Tapos yung gata, meron content na oil at saka cream. Yan yung lunok kapag lulutuin. So yan, ihalo sa insenso para makakatulong kasi yan mapapaandar sa ritual. Papaandar ng agimat, pausukan natin gamit niyan. So, yan mga kagimat, hinintay natin. Hindi maklaro sa video pero nagseparate na yung water dyan. Oh. Nasa ilalim yung water, tapos yung oil and cream nasa ibabaw. Meron pala akong gawa last time mga kagimat, nasa freezer na to. So yan yung cream sa pinakaibabaw, ito yung oil, tapos water na yan, napakarami ng water. So yan yung oil mga kagimat. So lagay natin sa freezer para matigas siya. So yung water, oh, mas marami siya kumpara sa ano. Oh. Ang gamit niyan pag ano, piga is machine. So hindi ko na nilagyan ng water, pero yung ano talaga, gata, meron talaga content na water, yung niyog.
Hmm. So ito mga kagimat, matigas na siya. Galing sa freezer. So yan ang ano ginawa natin sa sa gawa natin last time. Yan lang yung yung oil. No? Kunti na kunti lang talaga, marami yung tubig. Mm. Kita mo, tubig pakarami. Uh, sa pagluto ng gata, kunti lang din ang ma-process. Okay. So, pasensya na kayo sa ano ko ah, kuko, kasi uh, trabaho kasi tayo eh. Uh, medyo hindi ako nakapag ano, uh, manicure. Uh, so, yan mga kagimat. So, ang gawin natin mga kagimat, uh, uh, tinanggal ko na yung tubig niyan mga kagimat. Parang cake. Hiniwa ko at ang yung water niyan, wala na, eh, waste na yun. Hindi na yun ginamit. Kasi yung oil yun lang ang kailangan natin. Para ng cake. Yan yung white mga kagimat, ang oil. Tapos, yan yung lunok or cream, yung medyo gray, grayish or dirty white. So, ito mga kagimat, hintayin na lang natin na malusaw siya. Kasi matigas pa yan eh, kasi galing sa freezer. So, magsama yung dalawang gawa natin. At once na ano, mag, mag-liquid na siya, um, pakita ko sa inyo kung ano naman ang next steps para magawa yung proseso, mga makuha natin or ma-extract natin yung oil. Uh, nasa gitna na tayo ng proseso mga kagimat. Malapit na tayong matapos. Final steps mga kagimat, salain na natin para ma- makuha natin ang malinis na oil. Okay, kita natin. Uh, para yung cream mga kagimat, hindi na masama. Maghiwalay na talaga siya. So kailangan natin siyang dumaan sa ganyang proseso. Kung hindi mo gagamitan ng ganyan mga kagimat, ang oil na mangyari is maging mabaho siya, mabulok siya. Kasi uh, mangangamoy kasi yung cream. So sa pagluluto, yung cream, yun, yun yung naging lunok. Yun yung kinakain na nga ng iba kasi medyo masarap. Uh, yan yung cream mga kagimat, kita nyo. Yung lunok. So kailangan niyang hindi yan isama para hindi maging mabaho or masira yung oil mo. Sa pagsala mga kagimat, yan yung reason kung bakit uh, parang tubig yung oil natin. Uh, napakalinis.
Oh, ganyan lang mga patak mga kagimat. Dahan-dahan lang. Magawa mo na din yan. At least, um, dahan-dahan na proseso, naka-create ka ng napaka-linis na klase ng oil. Kita nyo? Ah, pa- parang tubig. Parang siyang tubig mga kagimat, napakalinis. Ito yung favorite ko na style sa paggawa ng oil or langis sa niyog. So at least, alam nyo na mga kagimat. At I hope na magamit nyo to, ma-apply nyo sa mga agimat ninyo. Kasi malakas ito na uri. Yan na mga kagimat to. Uh, napakaganda na klase na oil. Mm. Kita ninyo. Maraming mga antingeros na na-meet ko na nagsabi na yung paggawa daw nila ng oil sa pamamagitan ng orasyon. Ah, ginawa nila yung oil, nag-oorasyon sila, nagre-ritual. Hindi na gumamit ng apoy or freezer. Pero hindi ako naniwala mga kagimat. Hindi kasi ako madaling maloko sa mga ganitong klaseng bagay. Kasi yung inamoy ko yung, yung oil nila, eh, nangangamoy, luto, sinunog, at saka yung kulay is yellowish. So hindi ako maloko sa mga ganyan mga kagimat. So maraming antingeros na manloloko, kaya ingat kayo mga kagimat. Sa paggawa ng oil na hindi ginamit sa apoy, ang kulay niya is napaka-clear.
Mga kagimat, I think na nakita na ninyo lahat at alam nyo na kung paano to gawin. Kita ko lang sa inyo yung gawa kong bao. Ah, hindi masyadong ganun, maganda, wala kasi kulit kasi ako lang yung time ko sa pagkulit kasi masyadong busy, meron akong trabaho, tapos uh, yung time sa paggawa ng ganyan, hindi ko kaya. Na it takes time para matutunan ng ganyan. Tapos, ito may napagawa sa akin, lagyan natin ng bato mo na maliit. Tapos, kung, kung ganyan, normal lang, parang hindi siya masyadong halata na agimat. Manipis din to, pero pag tingin nila, agimat pala. Yung likod niya is mayroong cross. Share lang, uh, kita lang at least. Baka merong gustong magpagawa. Um, proven tested na din do sa ano, sa meron na aksidente naggawa na last year nagpagawa sa akin, malaking pasalamat niya, naligtas siya. Ang mga sundalo, pulis, kumukuha ng ganito sa atin mga kagimat. Simula pa noon ng panahon, yung formula nito, ah, na, ito pa rin, um, Ang kapangyarihan nito is hindi mawala ang bisa. Walang bawal kahit saan. So mga kagimat, patuloy tayo sa paggawa ng ano, oil. So pag-ingatan nyo ito mga kagimat. Um, since natutunan nyo na paano gumawa ng simple, uh, hindi masyadong effort sa paggawa ng sobrang init sa pagluto, apoy. Um, relax lang paggawa. Hintayan nyo lang hanggang sa matapos. Dahan-dahan lang. Uh, huwag mo i-pressure yung sarili mo. At least matutunan mo kung paano. Meron ka ng ano, napakagandang langis na proven and very effective mga kagimat. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. And kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.